Papaalisin mo na naman ba ako?
Ah, Mami Toon, hindi po. Kakampi na po natin ngayon si Daddy. Diba, Daddy?
Ha? Oo. Eh, pinangako ko sa anak ko na tutulungan ka namin para makauwi ka. Ah, Doy, ba't ganyan yung ngiti niya? Parang naiinis yata siya eh.
Hindi kasi, Daddy, pinag-aaralan niya pa kung paano mag-smile. Pati nga yung feelings, pinag-aaralan niya pa eh. Pero sure po ako, masaya-masaya si Alien.
Kung tutulungan mo ako, salamat.
Oo, pasensya ka na ha. Kung medyo tinataboy kita, at medyo harsh ako sa'yo. Kasi siyempre pinoprotektahan ko yung anak ko na si Doy. Eh, hindi kita kilala eh. Buti sana kung kilala kita, eh di natulungan kita kaagad.
Sanay na ako sa'yo.
Anong ibig mo sabihin?
Sanay na ako maging masungit ka at palaging galit.
Tama na po yan. Paganahin na po natin tong project natin para mahanap na natin mga parts ng pod. Ayun! Three signals na po agad oh.
Ano nangyari, Doy?
Kailangan po natin hanapin yung mga missing parts ng pod. Gamit po tong project na ginawa namin. At pag nabuo po yun, makakabalik na po siya ulit sa planeta niya. Tatawagin niya po yung mga kasamahan niya para sunduin siya dito.
Doy, type mo one, one, zero, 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 one, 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 zero, zero.
Alam mo, ang hirap magpanggap na alam ko kung anong hinahanap natin.
It's something kakaiba. Out of the ordinary. It looks super, like, unique.
one, zero, one, eleven, one, twenty, five, twenty-nine, twelve, five.
Itigil mo muna natin yan at mukhang uulan, no? Mukhang malakas yan, mababasa tayo.
Teka lang po, Daddy. Parang nakukontak niya na po yung mga missing parts eh.
Mukhang bad timing tayo. Balikan na tayo ibang araw, oh. Uulan.
Sayang naman. Nandito na tayo eh. Saka, napagod tayo magbike dito eh.
Tayo? Sigurado ka?
Fine. I mean, napagod kang magbike going here. But anyway, my point is, let's just finish what we came here to do. Sige na.
Ang kulit. Ang paawat. <sighs>
Ano yun?
Ang alin?
Tara! Sundan natin!
O sige.
Tara, tara!
O sige. Sandali lang. Uy.
Ano nangyari?
Gumagana na! Hihintayin po natin dumating yung mga parts ng pod.
Wala naman.
There! Oh, there! Kunan mo ako! Dali! Sige na! Kunan mo ako! Itutok mo lang yan sa akin. Recording pa yan!
Uy! Dahan-dahan lang. Baka, baka mahulog ka.
I know how to climb trees. Basta, kunan mo ako! Dali!